Brigada in the heart of changing lives Makabagong tunay na radyo tunay na radyo Angat sa musika at balita Musika at balita Brigada News FM Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada, Brigada News FM. Manila, the music and news authority. authority. Makabrigat ang ating one time the new Filipino time alas 12 na ng tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, Narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada News Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Sa Brigada, dalawang barko ng China nagbanggaan sa baho di Masinlok matapos manggulo sa operasyon ng Philippine Coast Guard. Iba pang pa barko ng China patuloy na monitor sa may bahagi ng Batanes. Ang Pangulong Marcos naman mga kabrigada sa isa ang mga kontratista sa bilyong-bilyong pisong halaga ng flood control projects. Limang contractors na may project sa halos lahat ng rehiyon nasiwalat. siwalat. child warriors na aresto ng PNP sa Encuentro Contra Mauti Group sa Lanao del Sur. Samantala rollback sa lahat ng oil products, epektibo bukas. At bagyong goryo, posibleng pang lumakas pero wala nang inaasahang epekto sa ating bansa. Buong puso, puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Sa dalang Kada Balita Nationwide Sa Tanghali Kada Balita Nationwide Magandang Tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Araw ng Lunes, August 11, 2025 Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera At Brigada Leo Navarro, Malikdem Tapalitan Nationwide sa Tanghali. Kabrigada, nagbanggaan ang dalawang barko ng China matapos habulin ang barko ng Philippine Coast Guard. Makikita sa video ang China Coast Guard ship na number 3104 na bumangga sa People sa Liberation Army Navy Chinese Navy ship 164. Ayon pa kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, Tinangkang i-water cannon ng China ang BRP Suluan. Sabi pa ni Tariela, hinahabol ng Chinese Coast Guard ang BRP Suluan nang mangyari ang insidente. Sa halip na mahuli ang barko ng PCG, bumangga ito sa barko ng Chinese Navy na nagdulot ng pinsala sa unahan ng barko ng Chinese Coast Guard. Agad namang nag-alok ng tulong ang Philippine Coast Guard sa mga sakay ng CCG. Umaasa rin daw sila sa mabilis na recovery kung meron mga sugataan sa China Coast Guard. Sabi pa ni Tariela, ang BRP Suluan ay bagatid lamang daw sana ng tulong sa 35 mangingisdang Pilipino sa Baho di Masinlok para sa Kadiwa para sa Bagong Bayaning Mangingisda or KBBM Initiative. Samantala, iniskorta naman ang mga Pilipinong mangingisda ng BRP Teresa Magbanwa sa mas ligtas na lugar. Bagong bago, Brigada Nationwide. Mga kabrigada, radio challenge ang Northern Luzon Command o Naval Command sa hindi pagpasok ng ilang barko ng China sa karagatang sakop ng Batanes. Ayon sa Northern Luzon Naval Command, ilang barko ng People's Liberation Army Navy at China Coast Guard ang namataan nitong Agosto 7 at a 8. Ito ay kasunod nagpapatuloy ng nagpapatuloy na Maritime and Sovereignty Patrols ng mga barko ng Navy na BRP Jose Rizal at BRP Emilio Jacinto. Gayunman, hindi sumagot sa radio challenge ang mga naturang barko ng China. Sa halip ay lumihis lamang ito ng kanilang ruta. Mariin namang kinundina ng Northern Luzon Naval Command ang hindi otorisadong presensya ng mga barko sa loob ng ating exclusive economic zone at tiniyak ang patuloy na pagbabantay sa maritime domain uh, upang protektahan ang teritoryo at mamamayan uh, ng Pilipinas. Uh, Samantala mga kabrigada, ang Pangulong Marcos, isa na publiko, ang mga top contractors ng flood control projects. Limang kumpanya may kontrata sa halos lahat ng rehiyon. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada e mo! Brigada! P -p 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 Inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang website na naglalaman ng kompletong impormasyon hinggil sa mga flood control projects sa bansa. Sa pamamagitan ng www.sumbongsapangulo.ph, maaaring makita ng publiko ang listahan ng mga proyekto, lokasyon, pangalan ng kontraktor, halaga ng kontrata, completion date at may option din para mag-report. Sa report option, maaaring direktang magsumbong sa Pangulo hinggil sa tunay na estado ng proyekto, kalaki pang larawan o video bilang ebidensya. Kasabay ng paglulunsad ng website, ipinakita rin ng Pangulo ang mga datos mula sa paunang investigasyon ng palasyo. Batay sa datos ng Malacanang, mula July 2022 hanggang May 2025, may ang 9,855 projects na nagkakahalaga ng mahigit 545 billion. Nasa 2,409 contracting entities, kabilang ang mga solo contractor at may co-contracting agreements ang lumahok sa implementasyon ng mga flood control projects sa kabuang pondo na 545 billion, 100 billion o katumbas ng 20% ang napunta lamang sa 15 kontraktor. Sa naturang listahan, limang kumpanya ang may flood control projects sa halos lahat ng rehiyon sa bansa. Kabilang dito ang Legacy Construction Corporation, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation, EGB Construction Corporation at Road Edge Trading and Development Services. Nilinaw ng Pangulo na hindi ito akusasyon laban sa mga partikular na kontraktor, kundi pagbibigay ng malinaw na impormasyon kung sino-sino ang mga pangunahing nasa likod ng mga proyekto. Hinikayat rin niya ang publiko na bisitahin ang website, suriin ang mga detalye at magsumiti ng ulat kung kinakailangan. Binigyang diin ang Pangulo na mas magiging epektibo ang investigasyon kung may aktibong partisipasyon mula sa taong bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan nang ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music News Authority Brigada Balita, Nationwide Mga kabrigada, malugod namang tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang alok ni San Miguel Corporation President Ramon Ang na resolbahin ang problema sa pagbaha sa Metro Manila Sa Saklaw ng plano ang malawakang desilting o paglilinis ng mga daluyan ng tubig sa Metro Manila. Pero ayon sa Pangulo, hiningi raw ni Ang nakapalit sa tulong nito ay dapat tutukan ng mga lokal na pamahalaan ang maayos na pamamahala sa basura. Sinabi rin ng Pangulo na naipresenta na ni Ang sa kanya noon pa ang naturang plano at positibo ang pagtanggap dito ng Pangulo batay na rin sa magagandang resulta ng iba pang natapos na proyekto ni Ang. Binigyan diin ni Pangulong Marcos na mahalaga ang pagtutulungan ng pamahalaan at ng pribadong sektor para sa pambansang kaunlaran at mga ganitong uri ng inisyatiba mula sa mga negosyante ay dapat mahalagahan. Kasabay nito tinukoy ng Pangulo na may umiiral ng waste to energy projects sa, sa lungsod ng Maynila na posibleng gawing modelo para sa ibang bahagi ng Metro Manila at iba pang urban areas na madalas na bahain. Sa huli, sinabi ng punong ehekutibo na bukas ang kanyang administrasyon sa lahat ng alok na tulong. Nanawagan naman ng Citizens Crime Watch mga kabrigada or CCW kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bumuo ng isang Independent Board of Inquiry. Ito ay hiwalay sa gumugulong na investigasyon ng Kamarat ng Malacanang sa mga aligasyon ng korupsyon sa mga flood control projects sa panayam ng Brigada News FM Manila kay CCW President Diego Magpantay iminungkahi nito ang isang independent board katulad na lamang ng mama sa pano investigation na pinamumunuan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong kung mukahi kung bubuo po ng isang uh, board of inquiry eh si Mayor Magalong na rin ang kunin ng chairman Opo. Oh, pagka si Mayor Magalong eh kilala naman natin na may integridad mm -hmm. at mula pa nung nasa servisyo sa sa kapulisan kung maalala po natin ay siya rin yung namuno doon sa board of inquiry na umalam kung sino po ang responsible ano po ang talagang nangyari doon mm -hmm. sa kaso mm -hmm. po ng top 44 yung sa mama sa parang ipinunto din ng grupo na ang investigasyon ay hindi dapat hawakan na mga hensyang maaring may conflict of interest tulad na lamang ng mga miyembro ng Kongreso na inakusahan ding sangkot dito. Bukod pa dito mga kabrigada, hina mo naman ni Magpantay ang mga kongresistang sangkot na bumitaw na sa kanilang puesto at maging kontratista na lamang. Siguro po mag-resign na sila bilang congressman. Magkontraktor na lang sila. Napakarami po talaga contractor kontraktor na ngayon at mm -hmm. at uh, hindi lang po yung congressman na mm -hmm. naging kontraktor, pero marami pong kontraktor na naging congressman. Mm -hmm. So, iba po yung kontraktor na naging congressman at iba naman yung dati congressman lang siya na ngayon ay naging kontraktor na rin. Ang tinig ni Citizen Crime Watch President Jego, magpantay balita nationwide. Sa iba pang balita mga kabrigada, tatlong na-arestong miyembro ng Mauti Grupa sa engkwentro sa Lanao del Sur, mga child warriors ayon sa PNP. Brigada Kath Austria, i-brigada mo. Brigada, live report. Kinumpirma ng Philippine National Police na mga child warriors ang tatlong na naaresto ng mga otoridad sa isang operasyon laban sa mga miyembro ng Dawla Islamiya Maute Group sa Lanao del Sur nitong Sabado. Sa press briefing dito sa Camp Crame sinabi ni PNP Chief General Nicolas Torre III na matagal ng modus operandi ng Maute Group ang pag-recruit ng mga child fighters. Isang gawain na tinawag niyang kasuklam-suklam dahil ginagamit ng teroristang grupo ang mga kabataan sa labanan. Sa ulat ng Criminal Investigation and Detection Group kabilang sa naaresto sina Abu Zakaria, Alwala at Asnawi. Nasa kustodiyan ng Philippine Army ang mga menor de edad at ito turn over ang mga ito sa Department of Social Welfare and Development para sa tamang intervention. Sa uli, kinalman ng PNP ang publiko matapos ang nangyaring ng kwentro. Tiniyak ni na kontrolado nila ang grupo. Ibig sabihin, hindi na anya kakayanin Panila nila na muling makapaglunsad ng malakihang pag-atake gaya ng ginawa nito sa Marawi City noong 2017. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 15.1 Brigada News sa Manila The Music and News Authority. Oh, Samantala mga kabrigada, habitual absences at travel ni Vice President Sara Duterte, kabilang daw sa bubusisiin sa hearing ng proposed budget ng OVP. Brigada Haji i ibrigada mo! Brigada! <todic> <todic> report! sa sentro sa isyu ng paggamit ng confidential at intelligence funds at mga biyahe ni Vice President Sara Duterte abroad ang mga tanong ni Act Teachers Party List Representative Antonio Tinio sa pagsalang nito sa budget deliberations para sa 2026. Ayon kay Tinio, kasama sa kanilang uungkatin ang manoy habitual absence ni Duterte mula sa kanyang official duties. Isaan niya sa mga tamang venue ang budget hearing upang malaman kung paano ginastos ni Duterte ang pondo ng kanyang opisina. Punto ni Tinio, kapag ordinaryong empleyado ay laging may kaltas sa sweldo o sinisita ng superiors ang kanilang pagiging absent. Samantalang si Duterte ay walang tigil sa paglalakwatsa. Matatandaan na bukod sa The Netherlands, bumiyahe pa ang vice patungong South Korea at Malaysia. Paliwanag nito, kahit na hindi matuloy ang impeachment trial, ay patuloy na hahabulin si VP Sara na mga isyong kinasasangkutan, lalo na ang paggasto sa 612.5 million pesos na confidential funds. Nanindigan din ng kongresista na hindi mamamatay ang usapin ng impeachment hanggat hindi sumasagot ang pangalawang paulo. Iginit naman ni Tinio na hindi dapat gawing hostage ng bangayan sa pagitan ng Senado at ng Kamara ang lehitimong demands ng publiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita mga kabrigada, si Senator Tito Soto naman pinabulaan na ng mga pasaring ni Senate President Escudero na kinakampihan niya ang Kamara at maging si House Speaker Romualdez. Brigadaan Ann Cortez, ibrigada mo. Brigada! Brigada. Brigada. Itinanggi ni Senate Minority Leader Tito Soto na kinakampihan niya ang impeachment ng Kamara sa kabilangan ng pagdeklara ng Korte Suprema na unconstitutional ito. Ayon kay Soto, wala rin katotohanan na kinakampihan niya ang itinutulak na charter change na ito at ni House Speaker Martin Romualdez. Gate niya, ang tanging kinakampihan lang niya ay ang konstitusyon. Sa ex, maaalalang pinuno niya Skudero, ang tila pagkampi umano ni Soto sa impeachment ng Kamara at maging sa chacha na isinusulong na mababang kapulungan at ni Romualdez. Bilang tugon ni linaw naman agad ni Soto na ang pahayag niyang papaboran niya ang pag sa konstitusyon ay nang pangangahulugan lang na handa siyang amyanda nito kung sakali na naamyanda nito sa pamamagitan na desisyon ng Korte Suprema. Anya, importanteng ma revise ang Article 11 ng Konstitusyon na tumutukoy sa impeachment dahil tina mahirap na daw magawa ang mga requirements na inilagay ng Kortes sa kanyang desisyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortes ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News of 2020. Brigada Balita, Nationwide Samantala ka Brigada, abah, tuklaw cigarettes, oy, posibleng isama raw sa listahan ng dangerous Drugs, sabi yan ng video. Ayan, balita ho mula kay Katrina Hunson, ibrigada mo. Brigada. <analy air> Report. Kinumpirma ng Philippine Drug Enforcement Agency na isa na lang ang hinihintay na laboratory result mula sa isa pang testing facility upang tuluyang ma-finalize ang kanilang ulat hinggil sa tuklaw cigarettes. Ito ay kasunod sa naunang resulta na may halong na abinoid, isang kemikal na maaaring magdulot ng seizures at posibleng ikamatay. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay PIDEA spokesperson, Attorney Joseph Frederick Kalulot, sinabi nitong makikipag-ugnay na sila sa Dangerous Drugs Board para sa posibleng pagsama ng tuklaw o ng sangkap nito sa listahan ng mga pinagbabawang na gamot sa ilalim ng RA-9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Ayon pa sa ehensya, nakikipag na sila sa Food and Drug Administration upang alamin kung paano nakalusot sa markadong produkto na posibleng galing sa ibang bansa at hindi reestrado sa ngayon. Mahigpit ang paalala ng piday sa publiko, lalo na sa mga kabataan dahil ang produktong ito ay maaaring mabili online at nagdudulot ng seryosong panganib sa kalusugan. Ang next steps po natin dyan is we are just waiting for another result coming from another laboratory mm -hmm. to finalize our report. Mm -hmm. And after that, we are going to give the report to the Dangerous Drugs Board. Mm -hmm. Ang Dangerous Drugs Board na ho, ang, ang maglalabas ng regulation in coordination also with other agencies. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honzon ng 105.1 Brigada News sa na The Mexican News. Brigada Balita Nationwide Mga kabrigada, presyo ng mga pangunahing bilihin sa ilang pamilihan sa Metro Manila Bumaba Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo Brigada, Brigada. B -b -b -5. Report Bumaba ang presyo ng ilang pangunahing bilihin sa Metro Manila sa pag-iikot ng Department of Trade and Industry at Department of Agriculture sa Quinta Market at Grocery Store sa Quiapo, Maynila. Nasa 390 pesos na lamang ang presyo sa kada kilo ng baboy na dating umaabot sa mahigit 400 pesos. Bukod sa baboy, mababa din ang presyo ng isda at manok ang basic necessities gaya ng dilata, noodles at tinapay. Mas mababa ng 2 hanggang 3 piso sa itinakdang suggested retail price pero ang presyo ng gulay at imported rice bahagyan tumaas. Ang siling labuyo na nasa mahigit 100 pesos lamang dati ang kilo, ngayon ay nagtriple at nasa halos 500 pesos na. Ayon sa ilang nagtitinda, bunsod dito ng sunod-sunod na bagyong tumama sa bansa. Mataas din ang presyo ng ilang gulay, partikular ang mga galing sa bagyo. Pagdating naman sa imported rice, tumaas na raw ng 30 pesos hanggang 40 pesos ang puhunan sa kada sako na 25 kilos import ban ang tinitingnan dahilan ng mga nagtitinda. Pero ayon sa DA, September 1 pa ito epektibo kaya sisilipin nila kung may nangyayaring pananamantala. In the heart of changing lives, sa sa Brigada Jigo Custodio ng 105.1, Brigada News of Manila, The Music News. Otos. Brigada Balita Nationwide! Pagtatatag ng SSCs, ipinagutos ng DepEd sa mga public schools! Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo! Brigada! brigada. Live <laughs> report! magkaroon ng school sports clubs o SSCs sa bawat pampublikong paaralan. Ito ang iniutos ng Education Secretary Sally Angara alinsunod sa target ni Pangulong Bongbong Marcos na malusog at aktibong mga mamamayan. Sa bagong Department of Education Order, gagawin ng SSCs bilang organisadong sports programs sa labas ng regular na oras ng klase upang matiyak na mabibigyan ng pagkakataon ang bawat estudyante na makaisa sa aktibidad na pam Palakasan na bilang dagdag sa physical education curriculum, maglalaan ang SSCs ng dalawa hanggang tatlong oras bawat tinggo para sa supervised sports activities. Ayon kay Angara, hindi lang ito tungkol sa paglalaro kundi maging sa disiplina, teamwork at tibay ng loob. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila. The Music and News, Assorting. Brigada Balita Nationwide! Brigada Balita Nationwide! Sa tanghali, Brigada Balita Nationwide! Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide! Naka-lunch break man, napapakinggan pa rin ang mga, kaganapan. ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa tanghali. Balita Nationwide. Ang brigada inyo na napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxon Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di Vera. Brigada Leo Navarro Malikden. Maraming salamat sa inyong pagkikinig. Wala rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News. Authority! Brigada Balita Nationwide! Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.